Na update lang tayo, no? Oo. So, about ng mga relo. So, Boss Anton, magkano ang presyohan to?
one five lang yan, replica lang yan. Ay, clone, clone lang.
Rip. Clone. Anong clone?
Ah, pumangalawa.
Oh, so, sa mga parang replika.
Para alam nila, local, sabihin na natin.
Oh, local.
Local.
Oh, mahirap magsinungaling eh.
Oh, siyempre, siyempre hindi naman kami masira.
Maganda yung honest, oh.
Kay eh kasi tayo, update lang naman yung mga presyo tayo.
Maganda yung nagsasabi ng totoo.
Wala tayo kasalanan, basta magsasabi silang totoo. Kaya kami, dito po, sige, kayo na lang muna. Dito, boss, po.
Sige.
Oh, pili lang.
Kayo muna, kayo muna.
Kasi po dito, mga, kasi marami nang tatanong nga sa atin, katulad mga baser, katulad para sa akin, na may nagsasabi. Hindi niyo naman kaya alam, mga local lang, wala kami pakialam dyan. Malay namin din sa dyan. Ito, kasama na natin yan.
Sinasabi namin yung
Pero at least, naitanong natin sa kanila kung ano talaga ang ano niya.
At least, sinasabi. Oo, tinatanong, bahala na sila magpapaliwanag doon. Siyempre, sa kanilang paninda yun, hindi naman tayo eh.
Ayan, kanila yan.
Update price lang tayo.
Maganda yung nagsasabi ng totoo rin.
Oo. Quartz lang din.
Oh, original yan, U S.
Oh, oh, original ta na.
U S.
Oh, yan, original to mga guys ha. Hindi kami nagsabi nito na original ha. Siya mismo ang may-ari ha. Si Boss Anton.
Fossil.
Kaya sa fossil natin, one,
one, one K na lang.
One, two.
one K na lang mga guys. Yan, mga presyohan dito.
Battery.
Good morning mga guys. So dito tayo. Update price tayo dito kay Boss Anton. Shoutout po kay Boss Anton.
Shout out.
Shoutout. So dito tayo, pangbilisan na update lang tayo, no? Oo. So about ng mga relo. So Boss Anton, magkano ang presyohan to?
one five lang yan, replica lang yan. Ay, clone, clone lang.
Rip. Clone. Anong clone?
Ah, pumangalawa.
Oh, so sa mga parang replika.
Para alam nila, local, sabihin na natin.
Oh, local.
Local.
Oh, mahirap magsinungaling eh.
Oh, siyempre, siyempre hindi naman kami masira.
Yes, tama.
Maganda yung honest, oh.
Kay eh kasi tayo, update lang naman yung mga presyo tayo.
Maganda yung nagsasabi ng totoo.
Wala tayo kasalanan, basta magsasabi silang totoo. Kaya kami, dito po, sige, kayo na lang muna. Dito, boss, po.
Sige.
Oh, pili lang.
Kayo muna, kayo muna.
Kasi po dito, mga, kasi marami nang tatanong nga sa atin, katulad mga baser, katulad para sa akin, na may nagsasabi. Hindi niyo naman kaya alam, mga local lang, wala kami pakialam dyan. Malay namin din sa dyan. Ito, kasama na natin yan.
Sinasabi namin yung
Pero at least, naitanong natin sa kanila kung ano talaga ang ano niya.
At least, sinasabi. Oo, tinatanong, bahala na sila magpapaliwanag doon. Siyempre, sa kanilang paninda yun, hindi naman tayo eh.
Ayan, kanila yan.
Update price lang tayo.
Maganda yung nagsasabi ng totoo rin, no, di ba?
Oo. So, boss, magkano ang presyohan to?
one five lang.
So, ito mga guys, hindi mga, ano to tawag? Original. Segunda mano lang. Ano ba tawag nito?
Clone lang yan.
Clone lang. Oh, yan.
Kumbaga, reple- replica.
Ang mga replika tawagin.
Replica, oh.
So, magkano?
Oh, mga replika lang to. Magkano to?
one five.
one five.
one thousand five hundred. So, hindi naman ang class A din to kasi ang class A magaan.
Oh, tsaka automatic talaga yan.
Oh, oh,
Japan ang
Pero
automatic talaga.
makina.
automatic siya, no? one five lang.
Oh. Oh. So, pa, kami na mga nagba-vlog, hindi kami export talaga rito sa mga kunong ares.
Hindi, kami sinasabi namin yung totoo. Ayoko rin magsinungaling.
Oh, yung maganda. Ayo.
Maganda yung nagsasabi.
Local na nga, napakapaganda mo pa.
Oh, sabihin pa original.
Eh, siyempre, maraming nagko-comment sa amin, kami, update price lang talaga. Oh, itong fossil bot, ito katulad na ito.
one K na lang.
So, quartz lang din.
one K.
Oh, original yan, U S.
Oh, oh, original ta na.
U S.
Oh, yan, original to mga guys ha. Hindi kami nagsabi nito na original ha. Siya mismo ang may-ari ha. Si Boss Anton.
Fossil.
Kaya sa fossil natin, one,
one, one K na lang.
one two.
one K na lang mga guys. Yan, mga presyohan dito.
Battery.
Oh, chronograph.
Oh, quartz lang din ha.
Battery operated, no?
Okay. So mayroon naman tayo puzzle ito sa mga kanya iba ibang depende.
one
So ito naman pangaraw. Kung talagang gusto kang mga legit na legit, pumunta ka dun sa ano.
Hindi, legit talaga yan.
Ganitong bracelet ang gusto kong malapad eh.
Ha?
Legit talaga yan. U S ang gawa niyan.
Legit yan, no?
Ayan, sa mga ito, legit na legit na to.
Ganito eh kasi malapad maganda.
one two.
Oh, lang, yan.
Magkano?
one
one two na lang.
Paano pag si Tony Vlog ang bibili?
thousand to one. Magkano pa?
Siyempre may discount.
Ah, may discount. Ah, lalo lang kay Kang Bunting Vlog.
Bulungan mo lang ako.
Oh, bulungan lang. So lahat nandito mga presyohan dito, mas bulungan lang sinasabi.
Kasi ang bago niyan, twenty-two thousand.
Ah, yung bago.
Oh, yan. Sa mga ba.
Pero ang benta ko, one two lang.
one, two.
Oh, one two lang dito kay Boss Anton, isipin mo.
Oh, pakita natin yung U S patent niya, reference.
Ayan. Oh, yan. Sa mga sa bracelet natin, yung mga pakita yung tatak B
Oh, dyan nalalaman
Oh, U S, oh.
O S ha.
branded o hindi.
Oh, yan. Tutukan ni Tony Vlog ha.
one, two lang dito.
Yan.
Pero twenty mahigit ito sa iba.
Sa ibang ano, sa mga brand nyo to. Sa mga brand nyo.
Sa mall. Oh, sa mall.
Oh, okay.
Second hand na kasi ito eh.
Yan. Oh, dito. Okay pa ba? Okay naman ganun.
Okay lang yan.
one K na lang din.
So mayroon naman ito one thousand.
Original din na U S. one thousand.
Yan, one thousand lang din.
Fossil pa rin.
Fossil pa rin.
Fossil pa rin. Yan. So, so ito naman guys, so magkano? Yan, upuan eight hundred.
eight hundred.
Sa mga ganitong ori na ha. Yan, mayroon ito.
Tony Vlog. Customer Pili po muna kayo, ma'am.
Oh, yan po, ito po magkano?
Oh, sige.
Ito po magkano po?
one two.
one thousand two hundred. So ito mga ganito Rolex din rin to, magkano rin to?
two five. two five.
two five. So itong Seiko five, two five.
two five.
So ito mga guys, ito three thousand,
three K.
Anong relo yan? Citizen?
oh, angatin ano, angat mo natin.
Citizen.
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 Original.
Original three thousand to mga isa, negotiable lang presyo. Negotiable ba? Okay lang.
Oo.
Negotiable lang daw.
Oh.
Oh, yan. Tawad, tawad bulungan lang ha.
three five.
So ito naman guys, so magkano naman presyo ito boss? Seiko three five?
three five. Oo.
three, five.
Oh, negotiable. Ayan, three five ha. So mayroon naman tayo nito.
Sampung libo.
Automatic no?
Oo.
Casio?
Map meter, Seiko.
Seiko, Seiko.
Seiko?
Map meter.
Yan, Seiko to mas, mas maganda.
Ganda.
Oh. Yan, Seiko Seiko five mga guys. So tatlong libo.
Map meter.
five.
Map meter.
Pag magkano ang presyo?
ten K, ten K.
ten K?
Oo.
Oh, ten K yung gas oh.
Uy, ganda.
Ayan oh.
Grabe.
Oh, di ba? ten K si
Pero hindi talaga sila magsisisi, no?
Oo.
Talagang gaganda, eh, no?
oh, ayan oh. So ito naman three five, yan, three five to mga guys ha.
Ma, three five na lang, three five. Military.
Military.
Military mga guys.
Seiko.
Baliktad ah. Ayun pala.
Yan.
three five.
three five.
Yan.
Original na Seiko.
Bahala na kayo magbulong dito mga guys. Punta na lang kayo dito. So, mga medyo ano, ito ang price.
Punta na lang kayo rito.
one five.
one thousand five hundred to mga guys. So one thousand five hundred sa mga ganitong ori ha. Yan.
Sipo yan, U S.
So ito naman
three K.
Jopak. Ay, ano?
Bago, three thousand.
G-Shock.
three thousand, oh. three thousand original mga guys, oh.
Original.
three thousand Jopak to.
three thousand.
Okay. three thousand. Yan. So mga
Patubi daw yan.
Sa Casio natin magkano?
five hundred.
Ito po.
one two.
one thousand two hundred. So ito, two thousand five hundred.
two five. one five.
one five. Ito po boss.
seven.
seven hundred.
one two.
one two.
one two.
one two.
six hundred.
six hundred. Ito po.
one thousand.
one thousand.
one thousand.
one thousand.
one thousand.
one thousand.
five hundred.
five hundred. So ginawa lang namin ito mga so ganun update natin kasi bilisan, no? So para makita sa may mga customer.
six hundred.
Yung Benz six hundred, seven hundred, one thousand two hundred, one two, three hundred, Seiko five, seven hundred, Rolex one two,
six hundred na lang. seven. one two. one two. three hundred. seven. one two. one five.
one five, one K, one K, yun, three thousand,
one K, one K.
one K, one K.
three, ah, one hundred, one thousand, one thousand. So ito, ito boss, magkano to?
five hundred replica lang.
five hundred. Diretso five hundred.
Ito mga China natin.
Oh,
China, China yan.
Mga China lang.
ito, mga China, gawa sa China ito mga guys. So,
Ito legit to.
So, five hundred lang isa niyan.
ayan. So yan, hindi mayroon tayo dito para mga guys, sa mga naghanap ko sa mga cheapo ng mga lighter din.
Tipo.
Magkano naman to?
Original. Ito three hundred na lang binta.
Oh, three hundred ang bintahan to mga guys.
three hundred ang bentahan na lang, no?
Yan. three hundred Chico.
Tanggalin.
Yun, oh, yun, pwede kakargahan.
Yun, no?
Yan. Yan mga three hundred naman.
Karga. three hundred lang.
Oh, yan. So dito, mm, Seiko.
Seiko. Original, oh.
Original yan mga so. Ikaw bagay yung mga nag-U C ka, no?
Ayan, guys, oh. Oo.
Yun. So kinakarga lang to Seiko na one, oh, three hundred yung mga yan.
Yan, three hundred.
Okay. Alright. Yan.
Ito, bossing, oh.
Ito mayroon tayo ng vintage dito mga guys. Ito boss, magkano to boss?
Makati ang...
Ayan, four hundred na lang.
Oh, four hundred.
Ngayon, meron tayo kay Macy's, oh.
Ikaw naman bumili ng ano, vintage yan.
Vintage, no? Michael Kors. Vintage, no? four hundred lang.
Ah, four hundred.
Oh.
So, lahat yan dito,
Okay, so
Yan,
guys, ha.
mga uh, uh, totok.
latest yan, yung bago. Bago yan.
Pagka China, sinasabi namin yung totoo.
Video lang po dito mga isa.
Oo nga, tama.
Hindi lahat orig, meron tayong China.
Yun, hindi lahat orig daw, guys.
Nasa twenty-two thousand ang bago.
Oh, halo-halo lang, halo-halo siya mga
Lahat meron, meron din dito China.
Halo po kasi yan.
replica.
So, sinasabi naman nila talaga rito kung ano yung mga original at China, no?
Or mga legit yan.
Mm.
Yan.
So sila mismo nagsasabi talaga.
Ito yung legit natin, no?
Yan, mga legit, no?
Oh, okay na. Oh, yan. So na sila talaga mismo, ito mga legit. So sila nagsasabi talaga.
Yan, mga legit yan.
Yan. Sila mismo nagsabi na original or legit talaga na ano, mga presyo. So yan. Yung katulad.
Sabi naman nila legit eh. Saka yung hindi legit na mga relo.
So hindi natin na ano to ah. Nano ba natin?
Benz, original na.
Benz na
Magkano ang original oh, bench no?
Ayan, eight hundred na lang.
Ha?
Ha?
Dapat nga one five.
eight hundred.
eight hundred mga.
eight hundred.
Alright, eight hundred.
Baka mahilig ka sa gitara, maganda yan.
Oo.
Nasa twenty-two thousand pa bago niyan.
Oh, yan. No, good morning po. Okay.
Ha?
Oh, salamat po. Shout out po. Yan mga guys.
Pwede, sige. Para meron isang daan. Madali.
Okay.
Tinutusok.